Hello guys, yan ang pagbabalik ni Gawang Pinoy Vlog TV. Meron naman tayong tatalakayin ngayon tungkol sa ating nag-viral ng mga video na kung saan involved si Senior Agila. <laughs> So guys, bago ang lahat, no, sana sakyan natin itong mga video ni Senior Agila, no, dahil nakakatuwa nga naman sa daming member niya, lahat ay loyal sa kanya. So napaka hard o talagang loyal talaga yung mga tagapagsunod niya. Itong mga disciples ni Senior Agila, kung nandun din ako, mga Kapinoy, sa Surigao na yan, mga kababayan, baka isa din ako sa mga kanyang tagapag suporta, tagapagsabi na "Agila, Agila, Agila, ang bato." <laughs> Yan guys, no, napakatuwa na ngayon. Sakyan natin tong yung mga tawag nila na kulto. Kulto. Guys, naniniwala ba talaga kayo, mga kababayan, sa kulto? Kasi noon pa man talaga ang kulto nangyayari na yan sa Kabisayaan. Unang-una kay Ecleo sa Cebu, sa Bohol, Cebu. Putok yung kulto na yan. Kumbaga, hanggang yun, hindi yan nawawalang kulto na yan. Ano ba yung mga tradisyon na yan? Alam nyo, mga kababayan, may natira pa talaga isang membro ng kulto na kung saan. Ito siya, oh.
<laughs> No, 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 no.
Diba? Ganito yung sistema ng mga suot ng mga kulto, guys. Mga uniforme nila, may mga talukbong yan kung sila magre-ritual. So, ako, hindi kulto yun sa akin, guys. Hindi yung mga itatayo ko na isang kulto. Hindi ganun. Ang itatayo ko ay
Dagdagan nyo pa yung yayayain ninyo kasi hindi nyo kakayanin mag-isa. Kung dalawa man kayo, baka puro sigaw lang yung gagawin ninyo.
Huwag na, hindi na ako magtayo. Baka pausigin Senado eh. O sige guys, ito. Simulan na ba natin ang mga, talakayin na ba natin yung mga issue ng viral natin yung mga Socorro Brother o Socorro doon sa Surigao del Norte. Okay. Talakayin natin. Pasok!
PAP.
Pineapple apple pen. Pineapple apple pen.
Ayan na. Napakarami nila. Kung makikita nyo, mga Kapinoy, napakarami nila talaga. Ayan, kung makikita nyo talaga ang mga Socorro supporter. So, makikita nyo lang. Isa din ako sa tagapagsunod ni Socorro. Ayan. Ayan. Ganon kami kalakas. Pagtanggol na namin si Senior Agila. Ayan. Itong Agila, guys, na wala pang pakpak. Kumbaga, kuyabog pa lang to. Ayan. Ayan. Nagigigil ako talaga. Sige. Ataw. Yeah. Ayan. Ayan. Papasok si Hook. Ayan na. Bumuelo na siya. Ayan. Nagigigil na ako. Socorro. Socorro. Senior Agila. Ayan, ayan, ayan. Ayan, namatay na. Tabangi, tabangi. Tabangi na. Ito yung Senior Agila na hinimatay. O, kita mo? Hindi pala ito, ano. Paano na lang kung makita ko ng pako? Ipapako sa krus, di ba? Ganyan ang mga Diyos, Diyos.
No, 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 no.
Takpan mo na itong ulo ko. Ayan. Sige. Pagamot ko na sa albularyo si Senior Agila. Agila ng ibon. Wala pang pakpak yan. Ayan. Ayan, nakita nyo? Ganon si Senior Agila. Napaka pusong mamon. Ayan. O, di ba? Pusong mamon. Ganon din ako, pusong pandesal. <laughs> Okay.